Tawin natin to. Pagpapunta kayo ng Marilao mga papi, dito sa Lambakin, dito kayo iikot sa may Manukan kasi one way lang dun, puro palabas. So dito tayo. Manukan. Singit tayo. <laughs> Ito yung Manukan. Yan, Manukan. Kaya Manukan tinawag. Nakakapagod yung lubak. Yung init. Ay, naka. Sarap mag-deliver eh. Kaya lang yung mga ano, yung mga dadaanan mo. Pag hindi maputik, malubak. Ito pa. Naman, ako naman. Ito naman. Ito tayo. Oo. Diretso na to. Ang labas natin ito mga papi, Barangay Hall ng Lambakin. Oh. <laughs> Sikip, no? Sikip ng daan. Yun. Ito na. Dito na tayo. Oh. Ito yung bagong barangay hall ng Lambakin. Marami daw ano dito. Hindi ko alam kung anong marami. Ikaw, baka alam mo kung anong marami dito. <laughs> Para. Kaliwa tayo, pagpalabas tayo ng Marilao. Hop, ya. Kaming salubong. May kisalubong din tayo eh. O, tara, go, go, go. Mauumay ka talaga sa lubak dito. Tagtag yung motor mo.
Dali. Eh, tadtad ng lubak eh. You know, Northville 4 na tayo, mga papi. Dito na yung palabas ng ano. Dito tayo. Medyo traffic dun. Sa Northville 4, kahit saan ka lumusot, makakalabas ka naman. Ay, putik! <laughs> Sumabay pa. Pero sige, kasya tayo dito. Oh, dapat magaling ka at saka marunong ka mag-driving skill. Aray ko, putik. Kalaban mo talaga dito is yung mga lubak. Mga hump. Kahit saan ka lumusot dyan, isa lang lalabasan mo dito sa elementary ng Northville. Ayan o, di doon traffic kasi may mga nakaano pa sa unahan. Ooh, Northville Elementary School na tayo. Kunti na lang. Bili muna tayong palamig. Sa mga papi. Okay. Drive na uli. Melon, 5 pesos. Marami na. Nakakauhaw. Ah, sarap. Refreshing. <laughs> Ito tayo. Northville Tulay. Ayan, Marilao na. Ano? Divine Mercy. Kita nyo? Shout out.